Hello po sa ating lahat. Ngayon ay mamamana na naman tayo at welcome na welcome po sa mga bago nating viewers. Solo dive na naman tayo ngayon kasi mag-isa lang tayo. Ayan. Special shoutout pala kay Pinsan Lindon at sa kanyang anak na si Totoy Lexon. Ayan. Salamat sa inyong panonood sa aming mga videos at mag-enjoy sana kayo sa inyong panonood. Ayan, nakapana na tayo dito ng isang labahita. Ayan, no. Ayos, buhay na mano natin ito. Isang napakagandang buhay na mano natin dahil masarap din itong klase ng isdang ito. Ito naman, dalawang peraso yung sumalubong sa atin na panus o pusit. Ayan, no. Kita nyo naman yan. Yung! Parang may mali yata doon ah. Hindi pa tinamaan ay kalapit nun. At meron tayo dito nakitang manitis pero hindi siya napuruhan kaya nakawala pa siya. Ayun no, dakutin na lang natin yan kasi yan naman ay pwedeng pwede nating dakmain. Ay, naku, napaka lakas pa pala niya. Bala ko na sanang panain yan kasi napakalakas pa pero kayang-kaya pa natin yung dakutin. Ayan mga sir. Yan, nadakot din natin at syempre solve na yan sa ating pang-ulam kasi malaki-laki na rin yan. Kita nyo yan, oh. Yun, ayos. Talagang malakas pa siya. Ay, nakawala na naman. Ay, grabe, nagpahabol pa siya at dito natin siya naabutan. Ayan, at sinigurado ko na, sinilid ko na agad sa lagayan ko para sigurado. At dito mga sir, meron tayong isang napansing. Grabe, nakakatakot ito mga sir. Ang laki nito. Pero kinuhanan ko pa rin ng video para naman na makita ninyo kung anong klase itong mga nilalang dito sa dagat. Ito ay isang uri ng walwalo na gray ang kulay niya. Ayan, tingnan nyo naman yan, napakahaba. Meron pa siyang lumot dun sa kanyang ulo. Ayan oh, busog na busog. Ano kaya yung nakain nito? Ayan oy, grabe naman yan. Para namang Sawayan sa laki. Grabe, nakakatakot din yan. Lalo na lalo na kung marami kang makikitang ganun. Delikado yun. At yun pala mga sir ay pangpabuenas dahil ito na yung nakita natin, isang mamaw. Yun! Grabe magwala mga sir yung mamaw na cuttlefish o bagulan. At dahil December na ngayon, season na nung mga malalaki. Ayan oh, kita nyo yan. Ayan, grabe ito mga sir. Malaki ito. Tatlong kiluhin ito mga sir. Ayan oh, ang sarap sa pakiramdam talaga kapag nakakahuli ka ng malaki kasi ibang-iba talaga sa pakiramdam kapag uh, nakakahuli ka ng malalaking cuttlefish o bagulan. Ayan oh, napakabigat niyan mga sir, tatlong kiluhin, solve na solve na kahit isang piraso lang yang napana natin na yan. Ayan oh, nangliit na yung pana ko dyan. Ayos, napakaganda ng sisid natin. Nakapana tayo ng isang mamaw na cuttlefish o bagulan. Talaga naman anong ginhawa nito, talagang anong sarap nito mga sir, isang bagulan na mapait-pait ang lasa. Ayan, alright. Napakaganda ng huli natin ngayon. Talaga namang mamaw sa laki. Talagang, ayan oh, mahirap dakutin. Dito na tayo, meron tayo nakitang isang ganutan. Kita nyo yung ganutan na yan mga sir oh. Ayaw niya magpadakot yan. Ganyan talaga yan kapag siya ay nakakaramdam ng predator sa paligid niya. Lumulobo yan para hindi siya makain ng kung anong kumakain sa kanya. Ayan, safe na safe na siya dyan. Kapag uh, nawala na yung predator sa pakiramdam niya, ayan, babalik na siya sa normal na state ng kanyang katawan na size. Ayan, ayos. At ayan mga sir, sa hindi kalayuan, medyo nangangalat pa yung ink nung pinana nating cuttlefish dito na malaki. Meron din tayong napansin na isang cuttlefish na naman. Ayan oh, bagulan. Grabe ito. Ayos mga sir. Pangalawang cuttlefish natin o bagulan ito ngayon. Kaya napaka-buenas natin. Hinding hindi tayo nabibigo ngayon sa ating inaisip palagi dahil palagi nga ni nating naisip yung bagulan ay buti na lamang at nakakita pa rin tayo. At dito meron tayong pinanang isang labahita. Ayan o, nakadungaw kasi at nakita natin siya. Kaya ayan, napana natin. Ayos talaga mga sir. Meron na tayong mga isdang nahuli tapos dalawang peraso pang bagulan o cuttlefish na sulit na sulit na pagsisid natin ngayon. Ito pa, merong manitis. Yun, ayos. Meron kasi akong alagang mga pusa mga sir sa bahay kaya humuhuli din ako ng mga maliliit na dalawang piraso kaya pasalubong natin yun dun. Ayan, ayos. Ayan oh, hindi na natin pinalalampas yung mga ganitong pusit kasi masarap ang adobo yung ganito. Ayan oh, alright. Ayos. Talagang nagpapakita pa rin yung mga pusit kahit pasikat pa lang yung buwan. At dahil tayo ay paahon na, nakakita pa rin tayo ng isang ganutan. Marami kasi dito sa amin ito. Ah, hindi ko lang siya mahuli kapag ako'y naandun sa gitna ng pamamana kasi mahirap siyang ilagay dun sa lagayan ko. Kaya ngayon, malapit na siya dito sa tabi kaya kinuha na natin, hindi na natin isinilid sa lagayan at pinalutang-lutang na lang natin hanggang makatabi tayo. At ayan, meron pang humabol na pugita na medyo malaki-laki na rin. Kumakain siya ng isang karab. Yan na pala yung last natin at ito na yung huli natin mga sir.
Ito na yung huli natin mga sir. Bilang na bilang yung mga isda oh. Tapos anong pipino pa. Ayan. Siyempre pinagtiyagaan natin yan para tayo ay makaulam. At dahil kaunti ang isda, ay ilang piraso lang inahuli natin. Ayan. <laughs> Ang laking bagulan mga sir. Nasurtehan natin yan. Dalawang piraso yan. Ito yung isa oh. Ayan. Hindi ko alam kung ito yata yung ka-meet up niya. Ayan, ito yung una kong nahuli. Itong siguro may tatlong kilo yan. Ayan oh. Tatlong kilo siguro yung bagulan na yan. Dalawang dangkal kasama yung ulo. Tapos yung pugita. Ay. Ay nako. Hindi man kasama yung tsinelas. Ayan na, buhay na buhay pa. Ayan. Talagang blessed na blessed yung ating pagsisid kahit ilang piraso lamang. Ayan oh. Ang laki niyan. Ayan. Solve na solve na yung ating mga alaga. O na yung isa oh. Yun. Lagi may pasalubong yan dahil lagi nakaabang yan kapag uh, nauwi tayo galing pamana.
Ngayon, shoutout na po tayo ngayon kay Dex Adventure from Bohol. Salamat sa inyong panonood. Shoutout din kay Rolly Gile. Ayan, maraming salamat. Kay Ram T V Spearfishing, taga Palawan, maraming salamat sa inyo.
Tuloy natin isda.
Kay Kuis Dan T V, shoutout po.
Yung panos.
Shoutout din kay Oragon Loft, So Weird Fam.
Panos. Ayan, huli natin panos.
Ayan, salamat po sa inyo. Kay Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite.
Ilang piraso din itong panos na ito eh. Oh, natabunan na siguro yung iba.
Shoutout din kay Bernardino Junior Salamat po sa inyong lahat at magkita ko ita ulit tayo sa next episode ng ating pamamahala.